Kalat mo lang, kalat.
So, magandang hapon sa inyo mga kabatak. Panibagong araw, panibagong hatak ng lambat. So, ang grupo ng Lambaklad ay nasa laot na naman para maghatak ng lambat. At biglang lumakas at gumalaw ang tubig. Ayan, nagmumula sa may timog ang hangin mga kabatak. So kami papasok na sa may catching bag. Ayan, hinihila nila yung lubid dyan para makapasok kami sa loob ng catching bag. At ayun ang pinakapintuan, pintuan ng pinakabag.
Awit pre!
So kaninang umaga mga kabatak, ang nahuli sa lambat ay lapis, isdang lapis. Ayan, at meron ding talakitok. At yung iba ay sari-sari na, merong taminsot, galunggong, at yung mga maliliit. So ngayon mga kabatak, hindi ko lang alam kung ano ang meron na naman ngayon dito. Maraming isda na nasa palibot pero sa labas mga kabatak. So ngayon dito sa loob, hindi lang natin masabi kung anong nakapasok. So ayun yung dalawa. Lumusong na yung isa. Meron pang isang naiwan dyan sa taas ng flatboat.
Gipulsuhan mo ay?
Grabe pagdira ba, dyan bilog lagi ba? Grabe pagdira ba?
Mukhang lasing tong isang kasama namin. Ayun mga kabatak. Tuloy-tuloy lang po tayo. Meron na po tayong nakikitang malasugi. Malasugi kung tawagin sa aming lugar. Pero blue marlin ito mga kabatak. Mukhang dalawa. Dalawang piraso. Ayan. Ayan siya.
Tatlo.
Tatlo. Tatlo na yung lumutang. So meron pa sa ilalim siguro mga kabatak. Ayan, parami sila ng parami. Apat? Apat ba? Apat na yung lumutang.
Bira niyo bilit, bilit, bilit.
Kaninang umaga marami dito sa palibot.
Bira niyo bilit ang bilit.
What hawid? What hawid? Lima. Mukhang lima mga kabatak. Huli yung isa. Piyak Jo, piyak! Piyak ko Jo! Oh, kalat mo lang, kalat.
Tabaron, tabaron, tabaron.
Kalat mo lang, kalat.
Tabaron, tabaron, tabaron.
Oh, lumabas yung isa.
Baldo daw, baldo. Baldo, kapat, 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 baldo, lampos, lampos.
Atras tayo. Malalaki Oh.
Tapos si Joe?
Oh. Yung isa andun. Mano, mano. Ha? Igo?
Ay, igo ka?
Oh, nadali.
Ay, igo ka?
Oh, nadali ang paa ni Jojo. Tinamaan ng nguso.
Lalo mo na gol.
Ang balsi mo pag turo matuslokaw.
Sige, tano ko nga istog ba ko ni Mat.
Yan mga kabatak, mukhang limang piraso ito. Kaninang umaga, sabi ng aking kasama, dyan banda mga kabatak maraming malasugi o blue marlin ang gumagala. Napakarami nila. Pero ang pumasok ngayon sa lambat ay lima.
Oo,
Ano, kawawa ang?
Kawawa ay masulog. Magsulog, sir.
Sa sobrang tigas ng paa, bali ang nguso. Oh, ayan. Bali talaga yung nguso mga kabatak dahil natusok yung paa ni Jojo. Ayun yun.
Luksuan ko man gyapon to eh.
Oh, umihi, umihi. Umihi oh. Oh. Umihi oh. Oh, malaki ito mga kabatak oh. Malaki-laki to. Ayan. So matagal-tagal na hindi kami nakahuli ng blue marlin. Mula nung nakaraang 2 taon na nakalipas mga kabatak, nakahuli kami 25 pirasong blue marlin dito sa lambat. So ngayon lima ang nahuli ngayon. Oh. Singgit ka, midek, midek.
Midik, midik.
Kasi maidik, maidik. Nasugatan. Ito, ito. Tusok na dyan, tusok. Tusok yan. Ang, ha?
Igo lagi to, kita ko lang yung igo lang yung sakit.
Ayun.
No, igo lagi.
Tumama sa paa ang nguso ng blue marlin. So ayan, tinalian na lang dahil wala kaming medic dito.
Kuha na now. Ikaw ka kapatay?
So ayan. Medyo malaki-laki mga kabatak. Ito katamtaman lang to. Katamtaman lang ang laki nito, pero yung iba malalaki talaga. So swerte naman kami ngayong araw.
Alam ko, saan kita sa lawod ba?
Buhay pa oh.
Ito ba lang konto?
Ayan sa mga sumusuporta po dyan, sa mga kapatid, kaibigan, pamilya, maraming salamat sa inyong suporta sa aking munting channel. Sana po ay huwag kayong magsawang sumuporta po. Panoorin po ang buong video. Huwag mag-skip ng ads. At dyan sa mga kababayan natin dyan sa abroad, sa mga OFW, maraming salamat sa inyong suporta. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, maraming salamat sa inyong suporta. So kami po ay nagagayak na para makauwi na mga kabatak at meron po kaming dalang lima. Ang isa nasa bangka po, andun kay Jojo. Andun nakuha niya, mano-mano na lang, kinamay niya yung paghahuli ng blue marlin. At yung apat dito sa flatboat nakakarga. So maya-maya ay uwi na kami mga kabatak. Maraming salamat sa inyong suporta.
Buho dyan anigo.
Kasi wag mo kiluwatay?
Singit ka rin may na
Nambang ko na ano? Nigol mo, baka baliwa sa igol mo. Kita lang yung mana lang yung sana kayo.
So huli na nung umiwas, tinamaan na yung paa.
Di ba lumapos, lapos ah.
Siya rin ang nagganso mga kabatak, ginanso niya, pero yung nguso dumiretso sa kanyang binti. So tinamaan.
Bakit na nakabata?
Tsaka go, go!
Ay, lo.
Hindi ka pa masakay.
Kita masakay.
Saka! Saka ron!
Eh, charon ko nga.
Igpit si Kiyo.
Sige, maigpit! Maigpit mo si Kiyo!
Sakay ron hindi.
Sakay ron!
Mas bato lang may nina, diwahan mo pa.
Ako muna lang simo.
Anta na, kaibigan tunay.
Kaibigan tunay.
Oh, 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 oh. Nguso.
Mga yupat ng patas.
Patamaan tayo. Tinamaan yung isang kasama ko mga kabatak. So ang bali anim pala ang nahuling blue marlin. So lima nga dito sa flatboat, isa doon sa bangka mga kabatak. Ito lima.
Dire lang mga kita oh.
Simo?
Kung silang taslawot.
Oh.
Ulo ko.
Buhay pa talaga. Matagal mamatay mga kabatak ang blue marlin. So, delikado. Inupuan na.
Data na press brato. Para pangulo ka ran.
Inupuan na. Ito, delikado to. Ito, yun, oh, yun, oh. Yan, yan, yan. Sa aking paa.
Kanlugan, ano ba?
So, matigas to.
Hindi, mau lungod kan tiyo.
So, 2 taon din kaming hindi pa nakahuli ng marami-rami. Magdadalawang taon na.
Mabaigo ka ba?
Yan, yan. Oh. <laughs>
Oy, bijuang tunat, apat sa bilog kalawa. Ya? Oo. Tuna lang, tuna. Tuna, malaga.
Alok soron.
Mahulog daw.
Hindi maglukso, makuga. <laughs>
Kailan baknot? Ay, disgrasya ka dito.
Gustong tumalon.
Makiwa ka, ikaw mo tabakan.
Angon, basi malaki mo ng tunaw niya mo, no?
Iwan kami. Ting, oh, buhatin mo.
Ay, hindi ginagawa.
Oh, kaya.
Kaya mo ran, kaya tingin.
Kaya. Oh. Kaya. Oh, kaya. Wow.
Kaya.
Kaya.
Ay, wahon para.
Mamaya malalaman kung kaya niya talaga to.
Akumbaran. Kaya.
Ay, lugtag.
So, padaong na kami mga kabatak. Itong isang malasugi o blue marlin mga kabatak. To! <laughs> Lima na, kamay lang ah. Pinakamalaki. Oh, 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 oh. Wait, wait, wait.
Akin niya, bala niya.
Oh. Ato ba, mamakwat karan? Bisan bilog pa ta gali.